Mapagpalang araw sa inyo, mga kapatid sa pananampalataya. Samahan niyo kami sa ating pagninilay-nilay sa mga aral at turo ng salita ng Diyos.
Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, umalis si Jesus at sa kanyang paglakad, nakita niya ang isang taong ang pangalay Mateo. Nakaupo ito sa paningilan ng buwis. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Sumunod ka sa akin." Tumindig si Mateo at sumunod sa kanya. Nang si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nasa bahay ni Mateo, dumating ang maraming publikano at mga makasalanan, at sila'y magkakasalong kumain. Nang makita ito ng mga Pariseo, tinanong nila ang kanyang mga alagad, "Bakit sumasalo sa mga publikano at mga makasalanan ang inyong guro?" Narinig ito ni Jesus at siya ang sumagot, "Ang mga may sakit ang nangangailangan ng manggagamot, hindi ang mga walang sakit. Humayo kayo at unawain ninyo ang kahulugan nito. Habag ang ibig ko at hindi hain, sapagkat naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga banal." Pagsasadiwa. Sapagkat naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga banal. Sa Ebanghelyo, natutuhan natin ang habag ni Jesus sa mga makasalanan at mga itinuturing na marumi ng lipunan. Tinawag niya si Mateo, isang maniningil ng buwis, na sumunod sa kanya. Ipinapakita ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Ang hamon sa atin ay ang tanggapin at mahalin ang mga taong maaaring itinuturing na hindi karapat-dapat sa ating paningin. Huwag hadlangan ang pagpapalawak ng pagmamahal at pagpapatawad. Ang tunay na pagmamahal ay walang kinikilingan. Ihandog natin ang ating mga puso at maging tanglaw ng pag-asa sa mga taong nangangailangan ng habag at pag-ibig ng Diyos.
Maraming salamat, mga kapatid sa pananampalataya, sa inyong pagtangkilik. Samahan niyo kami muli sa mga susunod na araw. Ito po si Father Chris Robert Silian of the Society of St. Paul, All for the Gospel.